Good morning sa inyo guys. Ito nga pala yung pagkain namin ngayon sa barko buong araw na may kasamang konting trabaho for today's video. Tara, samahan niyo yung kalbong chumibog, mag food trip, kumain, let's go! Umpisahan natin yung umaga guys sa masarap na almusal, alright! Biro nyo naman, pagkatapos kong maligo at magbihis, didiretso na lang ako dito sa crew mess para kumain. Sarap buhay! Aayaw ka pa ba niyan? Nakaredy na yung lahat. Nandyan palagi si Unli Bacon, high blood check, pritong itlog, longganisa, pork and beans, nilagang itlog, scrambled egg, pati na rin si oatmeal. Tapos yung katabi, mga palaman at dairy products. Iba't ibang flavor pa ng yogurt, cheese at cold cuts. Tapos pag naubusan pa ng supply, nandyan lang si Messman, ready to refill. Kaya yung kalbo, kakain na lang and to rub it in, meron pang tagahugas, omsim! Pagkatapos mag-almusal guys, magpapagutom lang tayo ng konti, tapos kain ulit, oh yeah! Nagbaha na naman kasi dito sa barko, kaya tutulungan lang natin si Uncle Jun maglimas ng tubig. Sheesh!
Bumaha na. Tapos ayan, tagahakot ng baha guys, si Uncle Jun.
Masaya lang, walang problema yan.
Oh, walang problema guys. Oh.
Kayang-kaya niya naman yan guys, kaso nga lang ang problema, meron pa dito sa ilalim, kaya yung kalbo na maghahatak niyan pataas. Dito naman natin gagamitin yung kinain nating dalawang pritong itlog, pati pork and beans. Saktong-sakto, magandang pampagutom to guys. Balita ko, masarap pa raw yung nilutong tanghalian ni Mayor. Ganun lang kadali guys, dollar na, itatapon ko na lang tong dalawang tubig ng timba, tapos pwede na tayong kumain. O diba, hindi naman palaging mahirap yung trabaho dito sa barko, minsan pa nga mas marami pa yung kain, alright! Okay, ito naman yung tanghalian natin guys, tignan natin kung ano yung masasarap na hinanda ni Mayor. Merong fried rice, eh, manok na may mani, kakaiba! Sitaw, tapos nilagyan pa ng beans, loaded sa buto. Jumbo hotdog, yung nasa baba, mashed potato para sa ating mga European friends. Tapos dito naman yung mga gulay-gulay, kamatis, carrots, pipino, olives, tuna chunks, nilagang itlog, meron pang salad. At sa banda roon, nandito naman yung ating iba't ibang klase ng inumin. Merong juice, mansanas, soft drinks, tsaa, kape, samahan mo pa ng maraming ice cream. Hindi na nga ganong pinapansin yung ice cream dito sa barko namin guys, para na lang talaga yan sa nagkikrave. Tignan nyo naman yung mga piniling pagkain ng kalbo, halos mapuno na naman yung isang buong plato. At take note, para sa mga bagong nanonood kay Kalbong Seaman TV, libre pala lahat yan guys, magsawa ka hanggat gusto mo. Oshi!
Grabe guys. Tuyo na kagad lahat ni Uncle Jun. Uncle Jun na sa kalam oh. Kanina bahang-bahayan guys.
Matik, pag wala nang gagawin, food trip ulit. Tara, kuha tayo ng pagkain.
Special. Guys, makikisahod tayo guys.
Ayos. Okay, thank you. Grabe guys.
Meron tayong ano guys, oh. Maruya. Tadtad tayo sa gulay. Magulay tayo ngayon. Guys, oh. Eh, halo kay ube.
Gulay tayo, gulay.
Guys. Dami, grabe yung pagkain ngayon guys.
Jam-pack na naman yung mga pagkain hinanda ni Mayor, pero meron kayong nakitang mga naulit, pero ayos lang yan, sobrang dami pa rin. Kaya minsan nagrereklamo na talaga yung kalbo. Biro nyo naman guys, most of the time ang daming sinaserve na pagkain tapos unlimited pa. Kaya nahihirapan tuloy mag-diet si Kalbong Seaman TV. Ang gandang problema. Tara, let's eat! Shoutout nga pala sa pagme-medicalan ko. Sheesh!